Yun, morning! Morning, nandito po tayo sa Saffron. Ayan, makikita niyo dyan po ang Saffron Hills. Ito tayo natin. Ito pa ang
Maganda po sana kung makapasok sa atin para makita mo yung loob. Oo, kasi nung ano, nandito po kami, nung pumunta sila dito nung isang araw, nilagay ko dito namin yung nagdito namin sa loob namin. Pero
Good morning! Nandito tayo ngayon sa SAFFRON HILLS sa Bocaue, Bulacan, sa Duhat. Along the NLEX Road po ng Marilao. Ito po, makikita nyo po yung tinatayo pong unit na hollow blocks pa lang. Ayan. Hello po. Ito po ang Epic Homes na ginagawa pong bahay. Ngayon makikita nyo po kung paano po ginagawa ang bahay po sa Epic Homes. Ayan, makikita nyo po siya na hollow blocks ang ginagamit. Standard po ang mga bakal pong ginagamit nila. Ayan. Makikita nyo po na concrete hollow blocks po ang ginagamit.
Ang kainaman po kasi ng concrete hollow blocks ay pwede po natin siyang i-redesign. Pagka po kasi precast, maaari pong ma-break po yun. Para po kasi siyang yelo. Na once po na nabutasan natin or nabasag ang isang part, ay dire-diretso na po. Hindi po kamukha ng concrete hollow blocks. Pagka po mayroon tayong gigibain, isang bricks lang po ang mababasag or may square-square na po yan or rectangle na size. Ayun. So, ayun po. Hello guys, good morning. Nandito po tayo ngayon sa turnover unit ng isa pong APEC House. Ito po ang townhouse. Ito po sa harapan, makita po natin na ang kulay ay beige and brown. Yung pong pinakailalim ay may baseboard pong brown. Upon entering po, ito po ang turnover unit na fully na po na napalitadahan, finish na po, ready po na turnover na po. Ito po tinatawag pong bare type. Ang bare type po ay walang pintura, wala pong partition, at wala pong mga design. Ito naman po ang ating comfort room. Ang comfort room po ay half na pong finish. At ito po ay naka-half tiles. Meron na pong bowl, lavatory. Ito naman po ang background access po para po sa likod na meron pa po tayong 2.5 meters. Ito po tayo, paakyat po tayo sa second floor. Mapapansin po natin ang pinaka po floor nito ay naka-slab. Ito po ay sementado. Ito po ang ating hagdanan ay yari po sa kahoy. Mapapansin po natin na ito po sa taas ay wala pa rin pong partition. Pero pwede po ito sa 2 hanggang 3 kwarto. Kompleto na po ito sa electrical, sa bubong. Ang ating pong kapitan po ng yero ay bakal. Ang ating pong bintana ay steel window na sigurado po tayong protected. Ayan po, makita po natin na ang lahat po ng dingding ay finish na po. Ito po ang harapan na meron po tayong 1.5 meters na pwede po nating expand, taasan. At parehab po natin or pa-reconstruct. Dito po sa likod, sabi ko po kanina, meron po tayong 2.5 meters na pwede po nating pataasan at pwede rin pong pa-extend po ng kwarto. Ayan guys, ayan po ang turnover unit ng APEC Homes. Sa anumang details, paki-PM po ako sa contact number na nasa ilalim or subscribe, comment sa aking channel. Salamat po at God bless. Thank you po.